Ibinahagi ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na naghain na umano siya ng aplikasyon ng asylum sa bansang Netherlands. Sa kanyang Facebook Live nitong Huwebes, March 20, inamin ni Roque na tapos na umano siyang mag-apply at inaantay na lamang niya ang kanyang interview. Aniya, lilinawin ko po na ako po ngayon ay isang asylum seeker dahil nakapag-apply na po ako for asylum. Ang inaantay ko lang po ay yung kauna-unahang interview na kabahagi na ng application process. Dagdag pa ni Roque, hindi na raw siya maaaring pabalikin sa bansa dahil bahagi ito ng kanyang karapatan bilang asylum seeker. Yung mere fact na nag-apply ako, ayan yung nagbigay sa akin ng karapatan na hindi na ako po pwedeng mapabalik sa Pilipinas. Miski pa kumuha sila ng warrant of arrest, mag-file ng extradition e malinaw po yan dahil ito po ay matter of convention rights. Iginiit din nito kapag bumalik raw siya sa Pilipinas ay ikukulong siya sa kasong human trafficking na wala naman daw ebidensya. Matatandaang may arrest order na inilabas ang House Quad Committee laban sa dating presidential spokesperson dahil sa hindi na muling pagdalo sa pagdinig kaugnay ng ilegal na operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Samantala, ang pagiging asylum ay isang legal process kung saan binibigyan ng proteksyon at karapatan ang isang individual na manatili sa ibang bansa sa pangamba sa persecution at human rights violation sa sarili nitong bansa.